Eh, Asma, kenapa aku nangis? Asma, aduh, capek banget.
Ano, love ko kailangan tenten.
Kailangan man si Teten.
Tenten.
Ha?
Ah, anda ka tong?
Apa?
Apan, kapat na ka ah.
Ipag kun ipag.
Ipag. Kapat ka ah.
Ipag.
Kumakapatanan.
Nagba kumakapata.
Yan. Dati dito kami nag-ano, nagtanim ng kasaba.
Hanggang ngayon. <laughs>
Kanino to?
Ah, kidino.
Eh?
Kidino. Ah, bugam sa miyalala. Ah!
Coba.
Kila ko na miyala sila.
Dati, ito yung ano namin. Nung maliliit pa kami hanggang ngayon.
Aduh, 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 aduh.
My goodness.
Kakak. Ito na. Tapiling.
<laughs> Kapili ka sapi.
Tapiling.
Yan.
<laughs> Siya piling utapi.
Dati dito kami nangunguha ng niyog.
<laughs> Piling.
Dito. Dito kami. Ito, malakas to magdala ng niyog.
Hello, naga. <laughs> Ana di ko na napungkit. <laughs> Di na nabalik.
Itong muso namin, kaya niya.
Ako niro na masalah.
Kaya, kaya ng bunso namin, ano, nasa thirty. Kapiraso.
Ngeng.
Kakak juga mau tahu mangira apa?
Hello!
Nalo.
Nandito kami sa may ano, pupunta kami sa may pag-harvestan ng kasaba.
Mangunguha kami ng taman.
Taman.
<laughs> Taman. Mangunguha kami sa taman.
Ah.
Kato, kate, magda kami sa karo.
Karo.
Ayan.
Tawag dito sa amin ay Karo. Karo.
Karo, Karopex. Ito ang Karopex namin. Ito ang makina. <laughs> Makina ng Karopex namin. Ayan. Ito ang tinatawag na baka. Huwag kang matagalog na halata tayo.
Baka. Sapi.
<laughs>
Uh, tinatawag na sapi.
Tigirana. Huwag kang magtagalog, nahalata tayo.
Baka maano ng pot ng kalabaw yung ano.
<laughs> Yan, kumakain pa ang baka. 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 Baka mahulog tayo dito. <laughs>
Aday. O, dati dito kami nanguha ng niyog. Dati nung maliliit pa kami.
Oo. Ang lakas-lakas niya dumala ng niyog.
Oo.
<laughs>
Ngayon na, ay nako, hindi ko na kaya.
Treinta.
Ah. Hindi ko na kaya. Ito ang bunso namin, grabe siya magdala. Ilan bang kaya mo?
Di mamal.
Dati?
Di mamal ko sa lubong.
Ilan ang kaya mo dati?
Satu man.
Kaya pala lagi ka pabalik ko sa buton.
Alam kami.
Ayan, basta.
Dati, makakaya siya ng ano,
Basta, anam yang ada. Anam yang ada kumbunto niyo na.
makakaya siya ng mga forty.
Giye miyang waron nakuwata. Nakuwata, nakuwata bedno to.
<laughs>
<laughs> Na iman to. Na di di pagagaga kay di niyang kigas lawas yan nila di mana.
Malam.
<laughs> Gabad ni manto ni ko kaming kuan. To tigira na kuan na. Ikira karabaw. Ha. Ano tanong pa okay diretso.
Siya.